Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Mahalaga ang pagtanggap sa mga bagong responsibilidad sa araw na ito, Aries, lalo na na ngayong araw malakas ang impluwensya ng Mercury sa iyong sektor. At sa araw na ito, maghahanap ka ng mga bagay na familiar na sa iyo at hindi ka rin takot na subukan ang mga bagay na bago sa iyo. At sa araw na ito lang, kailangan na hindi ka magkamali para sa iyong mga desisyon dahil maraming mga bagay ngayon ang mga magpalito sa iyo o kaya mga bagay na hindi ka sigurado. At mahalaga na pagmuni-munihan kung ano ang iyong mga gusto. Ang mga aktibidad sa araw na ito ay produktibo naman. Maganda ngayon ang iyong enerhiya. Maaari rin na sa araw na ito mas maganda ang iyong rapport kasama ang iyong mga kaibigan at ang iyong connection sa isang kagrupo. Maaari rin na ngayong araw ikaw ang magsilbing leader dahil mas creative ka sa araw na ito. At ngayong araw, pag-iisipan mo ang iyong career, ang iyong trabaho, ang reputasyon mo, kung ano ang pananaw sa iyo ng ibang tao. At pagdating na sa bandang hapon ay mas maging matapang ka na, hindi ka na magiging takot sa mga walang kasiguraduhang bagay. Sa araw na ito, magiging malakas ang iyong estratehiya, lalong-lalo na pagdating sa praktikalidad ng buhay, sa kung paano mo matulungan ang iyong pamilya at ang iyong sarili. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mga bagong pag-aaral at sa araw na ito, mas matuto ka sa kung ano ang mga ginagawa ng ibang tao, kung ano ang mga kailangan mong adjustment. Sa araw na ito, maayos naman ang iyong kalusugan ngayon at mas compatible ka ngayong araw sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay two, nine, twenty-two, thirty-six, thirty-eight at forty-three.
Ngayong araw, ang mga Taurus ay mas maging considerate at mahilig kayo na magbigay ng pagpapatawad ngayon sa kakulangan ng ibang tao. At sa araw na ito, pagdating sa iyong sarili, mahilig kang mag-explore kung ano pa ang mga pwede mong gawin. At ito ay maganda dahil mawala ngayon ang pressure na iyong nararamdaman. At sa araw na ito, ang iyong enerhiya ay nakatuon sa iyong mga obligasyon sa buhay. Maglilinis ka ngayon, tatalikuran mo ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo o kaya ang mga tao na hindi magandang impluwensya sa iyo. At babaguhin mo ngayon ang iyong list, ang iyong prioridad sa buhay. Sa araw na ito, malakas ang enerhiya at ito ang magdulot sa iyo, Taurus, na hindi ka takot na gumawa ngayon ng iba't ibang approach para sa iyong mga proyekto at maaari rin na sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng malakas na impluwensya. Malakas ang Mercury at Pluto sa araw na ito na hindi nagkakasundo, kaya ibig sabihin ang mga pananaw ngayon ng mga tao ay hindi rin pareho o kaya ang iba ay kulang sa kanilang pag-unawa. At ito ang mga bagay na magpa-frustrate sa iyo ngayong araw, Taurus. Merong mga tao na sa paningin mo naman ay madali lang ang isang bagay pero sa kanila hindi nila maunawaan o kaya sadyang ayaw lang nilang intindihin ang iyong mga desisyon o ang iyong mga gusto. Sa araw na ito rin, ang focus mo ay mapunta sa iyong pribadong pamumuhay, sa mga issue na hindi pa naresolbahan. At mahalaga sa araw na ito, Taurus, na ikaw ay tulungan ang sarili mo na makarelax ang iyong isip. Ang dami-dami mo kasing iisipin sa araw na ito. At dumistansya sa mga negatibong tao, sa mga negatibong pag-iisip, at huwag sobrahan ang iyong mga pangamba. At ang effort mo naman sa araw na ito para masolusyonan ang mga problema ay maayos naman, kaya lamang paminsan-minsan kapag nasobrahan ang iyong kagustuhan at hindi nagawa ang mga bagay na gusto mo, ma-frustrate ka. Kaya maging flexible sa araw na ito. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn at ang lucky color mo ay bright orange at ang iyong lucky numbers ay eight, twelve, thirteen, sixteen, twenty-eight at thirty-three. Maganda ang enerhiya ngayon ng mga Gemini. Magaling kayo sa pagresolba ng mga problema. At sa araw na ito, ikaw rin ay unti-unting nagkakaroon ng control sa iyong nararamdaman. Ang focus ng mga Gemini sa araw na ito ay nasa sense of security ng pamilya, ng iyong sarili. Mas maging honest ka ngayon kung ano ang iyong totoong nararamdaman. At sa araw na ito, maayos ang iyong mga desisyon dahil ngayong araw, magaling kang mag-delegate ng mga trabaho sa ibang tao. At sa araw na ito, ang mga bagay na hindi mo kontrolado ay hinahayaan mo lang. Kaya maayos ang araw ngayon, ang Mercury ay magdadala sa iyo ng mga konting pagbabago at ikaw naman ay magiging matulungin at ikaw ay magiging flexible. Kaya maganda ang araw na ito. Malakas rin ang kagustuhan mong mag-aral, matuto ng bago, lalo na sa mga personal interest mo. Sa araw na ito rin, ikaw rin ay excited na tumulong sa ibang tao, tumulong na maunawaan nila ang iyong mga pananaw. At ngayong araw, hindi nagkakasundo ang Mercury at Pluto ngayon. Malakas ang epekto nito sa mga pag-iisip ng tao. Kaya ngayong araw, meron ring mga paniniwala na hindi nagkakasundo sa pamilya. Meron kayong iba't ibang mga pananaw at ang ibang tao ngayong araw ay medyo ma-obsess. Ang mga Gemini rin sa araw na ito ay maaari na magkaroon ng mga excessive na pangamba pagdating sa isyung pera. Pero ngayong araw, kailangang iwasan ang mga ito, maging kalmado sa iyong pag-iisip. At kailangan rin sa araw na ito, Gemini, iwasan mo ang pagiging defensive. Ngayong araw, meron kasing mga tao ngayon na maaari na atakihin ka dahil sa iyong mga paniniwala at magsabi ng mga bagay na kung ano-ano na lang na medyo uncomfortable na sa iyo. Mahalaga na maging positibo ka pa rin sa iyong pakikitungo sa kanila. Pagdating naman sa bandang hapon ay lalo kang magkaroon ng kumpiyansa sa sarili at ikaw ay mas maging matapang sa iyong mga paniniwala, sa iyong trabaho at sa iyong trabahuan. Hindi ka na masyadong mabuli ng ibang tao. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay five, twelve, nineteen, twenty-seven, thirty, at forty-four. Magaganda ang mga estratehiya ngayon ng mga Cancer, lalong-lalo na pagdating sa negosyo at sa pera. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mga mabilisang pagresolba ng mga problema. Ngayong araw lang, mayroong mga konting problema sa relasyon at maaari na sa araw na ito ay kinakailangan ang iyong atensyon para sa mga masinsinang diskusyon. At ngayong araw, ang mga Cancer ay makaramdam ng kakulangan sa pagiging kontento. At ngayong araw rin, maaari na kailangan mo talagang mag-adjust para sa mga pagbabago. At sa araw na ito, siguraduhin na ang mga pagbabago ay maging positibo rin sa iyong pag-uugali, lalo na ang iyong mga ideya.
At sa araw na ito, meron namang mga tao na makatulong sa iyong makapag-adjust ng maayos at siguraduhin lang na linawin mo ang mga bagay na hindi klaro sa iyo at makipag-usap ng maayos para hindi ka ma-misinterpret ng ibang tao. Ang challenge sa araw na ito, Cancer, ay ang pagiging objective. Ngayong araw, huwag basta-basta padalos-dalos sa iyong mga nararamdaman. At sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa iyong mga ambisyon. Ngayong araw, kailangang ihanda ang iyong sarili sa mga bagong bagay na iyong madiskubre. Positibo ang araw na ito pagdating sa iyong trabaho at maayos naman ngayon ang iyong kalusugan. Sa araw na ito, Cancer, kailangan lang na ang mga tao ngayon na magdadala sa iyo ng problema ay huwag mong masyadong dibdibin. Maaring ito ay dala lamang ng impluwensya ng Mercury at Pluto na hindi nagkakasundo sa araw na ito, kaya merong mga hindi pagkakaunawaan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang iyong lucky numbers ay three, six, twenty-three, thirty-six, forty-one at forty-four. Magaganda ang mga layunin ngayon ng mga Leo. Sa araw na ito, Leo, nakafocus ka sa mga problema at ngayong araw handa ka na gumawa ng mga pagbabago. Magaganda ngayon ang iyong vision. Sa araw na ito, huwag mo ring i-underestimate ang iyong pag-visualize kung ano ang gusto mong solusyon. At ngayong araw, magaling ang mga Leo sa mga pantasya. Ang isip ninyo ngayong araw ay lumilipad-lipad. Kaya magaganda ngayon ang iyong mga realisasyon sa buhay. Sa araw na ito rin, magiging maganda ang iyong estratehiya, lalong-lalo na pagdating sa negosyo. At ngayong araw, matulungan ka ng enerhiya ng araw para sa mga partnership mo. Magaganda ngayon ang iyong mga diskusyon at pakikipag-usap sa ibang tao. Maganda ang iyong pakikipagkompromiso at ikaw rin ay magbibigay ng karagdagang atensyon pagdating sa kung ano ang mga proyekto. Ngayong araw, hindi nagkakasundo ang Mercury at Pluto at maaari na mag-trigger ito sa mga bagay na iyong kinakatakutan, sa iyong mga pangamba at sa mga pangamba mo para sa iyong mga mahal sa buhay, lalong-lalo pagdating sa isyong pera. At sa araw na ito, matalas ang iyong mga kutob, Leo, kaya kung meron kang mga katanungan, pakinggan kung ano ang iyong nararamdaman, ano ang sinasabi ng iyong puso. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky color mo ay green at ang lucky numbers mo ay five, eleven, sixteen, eighteen, thirty-eight, at forty-three.
Maganda ang posisyon ng mga Virgo sa araw na ito pagdating sa kanilang mga plano at sa kanilang mga proyekto. Ang mga Virgo ngayong araw ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Maganda ang inyong sense of direction sa araw na ito. Magaganda ang inyong mga estratehiya at excited kayo ngayong araw para tugunan ang mga sitwasyon ng ibang tao. Mahilig kayong tumulong at sa araw na ito rin, magbibigay kayo ng karagdagang atensyon sa inyong kalusugan at maganda ngayon ang inyong problem-solving skills, lalong-lalo na pagdating sa bandang tanghali at hapon. Malakas ang impluwensya ng Mercury at Pluto sa araw na ito na medyo mahirapan ang mga Virgo sa araw na ito na pakawalan ang mga bagay na hindi na gumagana. Kaya sa araw na ito, Virgo, kailangan ng iyong focus, kailangan na magaling kang mag-adjust sa araw na ito. Malakas ang mental tension ngayon, maraming mga problema, merong mga sitwasyon na medyo mahihirap na maaring magpagpagod sa iyo sa kakaisip. At marami ring mga tao ngayon na hindi nagkakasundo sa kanilang mga paniniwala at sa kanilang mga pananaw sa buhay. Kaya hanapin mo ang middle ground para hindi ka masali sa gulo. At sa araw na ito, tulungan rin ang mga tao na magkasundo at pumasok sa mga teritoryo ng pagkakasunduan at panatilihing kalmado ang iyong mga emosyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang lucky color mo ay purple at ang iyong lucky numbers ay three, eight, twenty, twenty-one, twenty-two at forty-seven. Medyo challenging ang araw na ito para sa mga Libra at maari na ngayong araw Libra, imbis na ikaw ay ma-challenge, imbis na ikaw ay ganahan, maari na mawalan ka ng gana ngayong araw na magsumikap pa. Kaya sa araw na ito, tulungan ang sarili na ikaw ay patuloy na makipaglaban sa iyong mga pangarap sa buhay. Merong mga tao na magpa-discourage sa iyo, ang mga sitwasyon ay medyo mahirap, lalong-lalo pagdating sa pananalapi. Hanapin mo ang balanse sa iyong mga emosyon, panatilihing positibo ang iyong focus, i-re-examine mo ang mga issue at pagdating naman sa bandang tanghali, magiging mas malakas ang impluwensya ng Mercury at Pluto. Magdadala ito ng challenge, merong mga takot, merong mga pangamba pagdating sa mga ambisyon, pero ngayong araw kailangan mo lang hanapin ang mga bagay na magpasaya sa iyo at dun ka mag-focus sa araw na ito para hindi ka mataranta, hindi ka rin madaling magalit sa ibang tao na kung ano-ano ang mga sinasabi. At sa araw na ito, mahalaga na mag-play safe ngayong araw. Kung meron mang mga hindi nagkakaunawaan, lumayo, dumistansya dito at focus ka lang sa iyong mga pangarap sa buhay. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay eight, sixteen, twenty-five, twenty-six, thirty at thirty-four.
Piliin ng ayos ang iyong mga pananalita sa araw na ito, Scorpio. Madali kang ma-misinterpret ngayon ng ibang tao. Sa araw na ito rin, kailangan mong maging matatag dahil medyo masasakit ang pananalita ngayon ng ibang tao. Maaring ito ay iyong kapamilya, kasama sa trabaho, o kaya mga kaibigan. At ngayong araw rin, iba ang mga pag-iisip ng Scorpio ngayon. Marami kayong mga hindi pagkakaunawaan sa iba at ang inyong mga pananaw ay medyo kakaiba sa araw na ito. At mahalaga ang pasensya ngayong araw. Marami kasing mga tao ngayon na medyo reckless sa kanilang pananalita. Ang good news sa araw na ito, Scorpio, matalas ang iyong mga kutob. Kaya kung ikaw ay nag-aalinlangan at meron kang mga tradisyon na gusto mong baguhin o kaya gusto mo na ibahin sa araw na ito, ay pakinggan mo kung ano ang sinasabi ng iyong puso dahil ang iyong puso ang magsisilbing guide mo sa araw na ito. Malakas kasi ang iyong iritasyon ngayong araw, malakas ang tensyon pagdating sa demand, sa trabaho at sa pamilya, kaya ngayong araw madali kang magalit. At alt- ang alternatibong pamamaraan sa araw na ito, i-enjoy mo ang iyong sarili, i-enjoy mo kung ano ang iyong mga nararamdaman at ang iyong mga paniniwala, at huwag masyadong magpa-apekto sa ibang tao, maging ang iyong mga kapamilya. Dahil ang mahalaga, alam mo kung ano ang nagpapasaya sa iyo. At kung wala ka namang inaapakang tao, maayos naman ang iyong mga ginagawa sa iba, ay sundin mo lang kung ano ang magpasaya sa iyo. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay two, seven, ten, sixteen, thirty at forty. Magkakaroon naman ng karagdagang kumpiyansa sa sarili ang mga Sagittarius sa kanilang mga ideya at mga personal interest ngayong araw. At mas mahilig kayo ngayon na maghanap ng solusyon sa mga problema, lalo na sa mga problemang mechanical at sa mga problema na meron ka ring matutunan. At ngayong araw, mas maganda ang iyong approach ngayon, magiging mas matapang ka, lalong-lalo na pagdating sa bandang tanghali at hapon, malakas ang impluwensya ng Mercury at Pluto na magbibigay ng karagdagang impluwensya sa iyo kung saan magkaroon ka ng mental tension. Marami kang iisipin at mangangailangan kang mag-focus sa iyong mga gagawin para matapos mo ang mga ito. Mamaya rin ay magkaroon ka ng magandang concentration, maging mas malalim ang kagustuhan mo na ayusin ang mga problema at lalong-lalo na ang mga komunikasyon sa araw na ito, Sagittarius, ay medyo tricky. Maraming mga tao ang mahirap maunawaan, marami ring mga tao ang matitigas ang ulo at hindi nakikinig sa iyong mga pananaw. Ngayong araw, ikaw ay mas maging Aware sa kung ano ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran, lalong-lalo na sa iyong komunidad. At sa araw na ito, magaling ka naman magbigay ng iyong suporta at maganda naman ang iyong pakikitungo sa ibang tao, magiging positibo ang impact ng iyong sasabihin at ng iyong compassion. At sa araw na ito, ikaw ay mahilig mag-research at mas malalim ka ring mag-isip ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang lucky color mo ay yellow at ang iyong lucky numbers ay five, ten, twenty-two, twenty-six, twenty-eight at forty-three. Produktibo naman ang araw na ito para sa mga Capricorn. Ngayong araw, ang focus ninyo ay nasa inyong trabaho at sa inyong pag-aari. Magaganda ang mga plano na iyong gagawin, pero ngayong araw, merong mga tao, Capricorn, na magpa-frustrate sa iyo. Meron ka ring mga pagsisisi, lalo na sa iyong pananalita, o kaya maalala mo ang mga dating nangyari na hindi masyadong maganda. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang effort na ibahin naman ang iyong mga estratehiya. Sa araw na ito, mahalaga na piliin kung ano ang iyong binibigyan ng oras at kung anong problema ang iyong pinapatulan dahil sa araw na ito marami ang makialam. Ngayong araw makatulong sa iyo na maging positibo lang, dumistansya sa mga taong magulo at i-focus mo ang iyong sarili sa mga bagay na positibo at mga bagay na makatulong sa iyong umunlad at maabot ang iyong mga pangarap. Ngayong araw kasi maraming mga tao ngayon ang hindi mo maunawaan dahil magdadala ng kung ano-anong drama sa buhay. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Mercury at Pluto. Hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito, kaya ngayong araw maraming mga tao ang malakas ang tensyon na ibibigay sa iyo. At sa araw na ito, makakatulong rin sa iyo na mag-focus ka sa iyong tagumpay, ang mga bagay na sa paningin mo ay pwede mong gawan pa ng paraan, dun ka mag-focus at ituon mo ang iyong motibasyon doon. At sa araw na ito, mas maging supportive ka naman, kaya kahit papano meron rin mga tao na magbigay ng suporta at pag-unawa sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay pink at ang iyong lucky numbers ay one, nine, twenty-three, thirty-eight, forty at forty-two. Maganda ang enerhiya ngayon ng mga Aquarius. Sa araw na ito, ang mga Aquarius ay very friendly at ang mga kompetisyon ngayong araw ay lalong magpatapang sa mga Aquarius. Maganda ang self-improvement ng mga Aquarius sa araw na ito. Marami lang mga double meaning sa mga komunikasyon ng tao ngayon. Kaya yung iba na frustrate, malakas ang tensyon, merong mga argumento, lalong-lalo na patungkol sa mga problema sa nakaraan na maaring lilitaw ulit ang mga ito at Parang uulitin ng mga tao kung ano ang mga nagawang problema sa nakaraan o kaya kung ano ang iyong pagkakamali. Sa araw na ito, maraming distraction, kaya focus sa iyong mga prioridad ngayong araw at sa araw na ito, bantayan rin ang kakulangan ng pasensya dahil, dahil sa maraming mga tao ngayon ang medyo immature, kaya mabilis ka rin mawalan ng pasensya. Ngayong araw, maraming mga impormasyon na maaaring makatulong sa iyo, lalong-lalo na pagdating sa trabaho. At ngayong araw, magiging matatag ang iyong posisyon pagdating sa iyong mga plano, sa mga magagandang ideya kung paano mo ma-improve ang iyong pamumuhay, lalong-lalo na sa mga naisipan mong negosyo o kaya mga sideline job. Ngayong araw, medyo intense ang mental energy dahil sa enerhiya ngayon ng Mercury at Pluto na hindi nagkakasundo, kaya mahalaga ang iyong atensyon sa araw na ito. At ngayong araw rin, marami ring mga tao ngayon na maaring makasira sa iyong mga motibasyon, pero huwag mong patulan ang mga taong ito at maghanap ng mga magagandang solusyon o kaya palibutan ng iyong sarili sa mga kaibigan na totoo sa iyo, mga tao na magandang impluwensya. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay sky blue at ang iyong lucky numbers ay three, four, twenty-four, thirty-one, thirty-eight, at forty-two. Marami ang mga masasakit sa ulo ngayong araw, Pisces, mga tao na ang ingay-ingay at mga tao na puro complain ang dala sa iyo. Ngayong araw, kailangan na ingatan ng iyong mga komunikasyon dahil sa araw na ito, madali kang ma-misinterpret ng ibang tao. Marami ring mga tao ngayon na medyo malalim ang mga problema. Malakas kasi ang challenge ng araw, ang conflicts na dala ng araw ngayon, hindi nagkakaunawaan ng mga tao. Merong mga tao na kahit wala kang ginagawang masama, ay gagawan ka ng kwento o kaya mali ang pagkaunawa sa iyong pananalita o kaya ayaw ka lang intindihin. Sa araw na ito, bago ka gumawa ng mga konklusyon, kailangan na maging kalmado, pag-isipan mo ang iyong mga gagawin. Sa araw na ito, makakatulong sa iyo na linawin kung ano rin ang iyong mga gusto sa buhay. Sa araw na ito kasi, ang Mercury ay makakaapekto ngayon sa mga pananalita ng tao, kaya hindi rin malinaw kung ano ang kanilang mga gusto. Kaya kung ikaw ay papasok ngayon sa mga kasunduan, siguraduhin na klaro sa iyo kung ano ang iyong mga kasunduan. At sa araw na ito, maganda rin ngayong araw na maging practical. Marami kasing mga tao ngayon na medyo ang layo-layo ng kanilang mga pangarap, na uunahan ng kanilang mga excitement. Kaya sa araw na ito, maging totoo sa kung ano ang mga sa tingin mo ay kaya mong magawa ng solusyon at kung ano ang mga bagay na iyong ipagpaliban na muna dahil wala sa tamang timing. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay silver at ang iyong lucky numbers ay four, eight, twenty-three, thirty-four, thirty-five at forty-four.